Isang driver ng bus na umano'y tulak ng ilegal na droga, arestado sa Tabaco, Albay. Mula sa Bicol, may report si Nomer Corporal.
Kalaboso ang bus driver na ito matapos na kumagat sa ikinasang buy-bust operation ng pinagsanib puwersa ng PDEA Bicol at Philippine National Police. Naaresto ang 42 anyos na suspect na si alias G sa Barangay Fatima sa Tabaco City sa Albay. Nakuha sa suspect ang 7 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng 10 gramo ng hininalaang shabu na nagkakahalaga ng 68,000 pesos. Ayon kay PDEA Bicol spokesperson Carlo Fernandez III, kabilang ang suspect sa mga itinuturing na regional target listed drug personality dahil sa pagtutulak ng illegal na droga, hindi lang sa Albay, kundi pati sa mga karatig bayan.
Well, malaking bagay po ito, sir, at bilang regional target listed. Pwedeng malaki ang client base nito, sir. Di ba? Nabawasan natin po sila ng source at hindi po makakaikot dito sa buong region ng Bicol itong mga drugs na binibenta niya. So, marami po buhay ang possible na masave dahil po sa operation na po ito.
Nakakulong na ang suspect sa jail facility ng PDEA Bicol at naharap sa kasong paglabag sa Section 5 at Section 11 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Epektibo po ang ating ginagawang laban dito po sa pagbebenta ng illegal na droga. At we will optimize and maximize our resources para po matigil at mahuli po kayo.
Samantala, patuloy din ang pagsasagawa ng surprise drug testing ng PDEA sa mga terminal sa rehiyon para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas. Nomer Corporal, Congress News.